Dante is the only man in my life that belongs to the showbiz world. Yes, siya lang. Wala iba. Of course, we have one son.
Ibinunyag ng award-winning actress na si Elizabeth Oropesa sa panayam kay Snooky Serna na mapapanood sa YouTube channel ng huli na may anak sila ng beteranang aktor na si Dante Rivero. Sinabi ni Elizabeth na nakilala niya si Dante nang maging bahagi sila ng pelikulang Lumapit Lumayo ang Umaga noong nineteen seventy-five. Inilarawan din niya na si Dante lang ang tanging showbiz personality na nakarelasyon niya. "Dante is the only man in my life that belongs to the showbiz world. Siya lang, walang iba." Aniya. Tinanong ni Snooky si Elizabeth kung si Dante ang kanyang great love, na tinugunan naman ni Elizabeth ng, "Of course, we have one son." Ayon sa kanya, walang nakakaalam sa kanilang relasyon dahil sa pagiging malihim ng show business noong dekada pitumpu. "Yeah, hindi lang ako kasi madaldal. Noong araw kasi, hindi uso yung wala naman social media. And then you don't normally talk about your personal life before." Dagdag pa niya. Sabi ni Elizabeth, nasa forties na ang anak nila ni Dante. At hanggang ngayon magkaibigan pa rin sila. Ngayon, aktibo pa rin sina Dante at Elizabeth sa showbiz. Wala pang sagot si Dante sa isiniwalat ni Elizabeth.